Ayan na. Oh guys, nandito naman kami sa bundok. Ito ang mga kasama ko.
Wala.
Oh. Oh, papahangin, lakas ng hangin dito.
Magpapahangin, tatagan muna.
Ayan oh. Dito muna kami mag ano, magpa-relax relax kami dito.
Nakaka-relax. Nakaka-relax ang hangin dito guys.
Ayan oh. Hmm, diba?
Sabi mo, nakaka-relax talaga ang hangin dito guys, sa bundok guys.
Masarap dito, mahangin. Hmm. Ito yung kasama ko. Tatlo lang kami.
Ah guys,
Oh, magsakaway ka na, magkaway na kayo. Oh.
tagay-tagay muna tayo guys.
<laughs>
Wala tubig namin. Ang laki ng tubigan namin, naubos na eh.
Tubig. Na puro na lang inom tubig. <laughs>
Masarap dito sa bundok ay malamig.
Hmm. Para dito mahangin.
Mahangin. Tanggal yung stress sa ano kung pag nandito ka na sa bundok. Tanggal stress.
Ang ga- ang ganda dito. Oh, di ba? Ang paligid natin, oh. Ayan, may may konting bahay na rin diyan.
Sabi mo, sabi mo na.
Ah, konti, malaki pala yan. Ayan. Oh, tapos ayan, pang isa oh. Oh, yan. May mga pa- pabahay ito guys, pabahay. Yung iba hindi pa naman na gawa ng mga ano dito. Bahay yun pa lang.
Ay puter, itong nasunog.
Yan pa lang ang, ang ginawa dito guys, ito pa lang oh. Yan pa lang. <clears throat> Sunod yun no. Yun dun sa kabila.
Ay, sa Cotabato pa lang nasunog.
Yan.
Ito ba to?
Tsaka mahangin dito guys.
Yung bus.
Yan, shout out pala sa ano sa mga subscriber ko.
Dump truck sa bus.
Ay, yung ano yan?
Nasunog.
Shout out sa inyo lahat.
Nasunog yaw.
At saka sa mga ano viewers, shout out. Oh, makita mo dito guys. Ang ganda dito sa bundok oh.
Ay, pan.
Dito kami magpapahangin sa bundok.
Cotabato.
Kasi
North Cotabato.
mahangin dito sa bundok, hindi mainit.
Antipas. Antipas yaw.
Oh.
Antipas North Cotabato.
Hmm. Kita nyo, na
Ah, hangin.
Kidapawan, papunta pa Kidapawan.
naririnig mo guys yung mga hangin. Ayan, lakas oh. Lakas ng hangin. May puno pa dito ng mga mangga.
Gusto nga sana isa tatayo eh. Nabagsakan pa ng ano.
Ayan, mangga.
Kasi sabi ng babae, huwag ka bumangon kasi ano.
May mga bunga na yan guys.
Gusto bumangon, uh, ano ba?
May mga tanim na mangga dito. Tsaka, ayan, duhat.
Sabi mo dati mga tanim yan ng mga tao.
May mga bunga na rin yung mga duhat na yan.
Dati mga tanim yan.
So, mga dating tanim nito, hindi lang nila inano, inalis kasi para pag nagpasyal ka dito, Malilim.
Yung nasisilungan.
Uh, silungan.
Eh, may makuha ka na bunga dito.
Oh.
Mangga tsaka ano.
Kung, kung makaakyat ka dyan sa duwat na yan,
Mangga tsaka duwat.
makakuha ka ng bunga. <laughs> Pero kung hindi ka makaakyat, hindi ka makakuha ng bunga. Tulad nito, yung mangga. May bunga yan, pero hindi ka marunong umakyat, wala kang makukuha.
Grabe pagkasunog ng balon.
Oh. Yan guys.
Buhay pang tao, sunog.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.
Gusto ko sana buhay.
Bye bye.